Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, samahan niyo ako, guys. Today is June 24, 2024. So ano nga bang meron ngayong araw na to, guys? Alam niyo ba na today is the feast day of Saint John the Baptist? Tinatawag din itong Wattah Wattah Day, Wattah Wattah Festival kasi nga ito yung time na kung saan, di ba, nagkakaroon ng basaan sa San Juan, sa Manila. So, last year, guys, hindi inalaw ng LGU ng San Juan na magkaroon ng basaan. I don't know lang today. So, anyway, guys, bakit nga ba tinawag na Wattah Wattah Day or Basaan Day or yun nga, Wattah Wattah Festival ang John the Baptist Feast Day? Kasi 'di ba, as we all know, John the Baptist is the one who baptized Jesus Christ, 'di ba, nung panahon na yun. So, parang ina-anticipate, iniisip natin, or traditionally ginagawa yon kasi para mabaptize lahat ng tao. Kumbaga, nire-reenact na yung pagbabaptize kay Jesus Christ. So, tayo naman, binabasa, oh, sila naman, binabasa nila yung mga taong dumadaan, yung mga sasakyan na dumadaan, para ma-baptize or mabendisyonan, 'di ba? So, ganun, parang nire-reenact lang. Kaya lang, alam ko din last year, guys, is may ibang mga lugar or community na nagse-celebrate ng feast day ni St. John the Baptist na nagkaroon din naman ng basaan. So, this year, today, I don't know kung nag-celebrate ang San Juan City ng festival na yun, kung nagkaroon ng basaan. Tignan na lang natin sa mga news, guys, kasi medyo maaga pa ngayon, so hindi pa ako masyadong na-update. So, comment down below na lang kung nagkaroon nga ng basaan sa San Juan City. So, anyways, ano nga ba iba pang mga culture or mga ibang tradisyon na ginagawa natin? Actually, dito sa amin, sa San Lorenzo, sa Olongapo, ang culture aside sa San Lorenzo Feast Day, meron din kaming tinatawag na karakol, yung si Mary Magdalene. Inaano namin siya, sinasayaw namin siya sa kalsada. At ngayong year na to, isi-celebrate namin siya, and every year naman, sineselebrate siya every month of July. So, si John the Baptist every June, June 24th. So, si Mary Magdalene, July siya. Nag-originate nga pala, guys, yung tradition ng karakol na kay Mary Magdalene sa Kawit, Cavite. So, ngayon guys, by next month, iba-vlog ko rin yun kasi a-attend ako ng karakol sa Mary Magdalene. Actually, medyo painful din sa akin yan kasi si mama ko, yung mother ko, before na mawala siya, talagang active siya sa simbahan. So, sumasama siya sa mga activities ng karakol. Kung saan dadalhin yung karakol, kung saan dadalhin si Mary Magdalene yung image niya, sumasama siya. So, wala lang guys, yun yung mga iba pang tradition aside nga pala sa Kay St. John. Tapos meron din tayo na yung Poong Nazareno, 'di ba? So talagang ang tradition natin at saka ang culture natin, lagi pa rin natin pine-preserve even na we are in a modern days now. So again guys, samahan niyo pa ulit ako sa mga susunod ko pang vlogs dito lamang sa aking YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, and share my video. Bye guys!